At dahil medyo malakas nga ang hangin nung nakakaraan, kaya eto't magluluto nga muna tayo for today's video.
Nag
Gawa nga pala kami ng macaroni salad, coffee jelly at ginataang bilo-bilo.
Naglut
Luto nga rin kami ng mga pangulam dahil may bisita nga darating yung tiyahin ni Buyok, tapos ay sasabay na nga rin ang kanyang birthday. Gabi pa nga lang mga mare, nagpunta na nga kami dito sa bahay ng tiyahin ni Buyok dahil kami nga ay magluluto.
Day.
Inuna nga muna namin gawin ang macaroni salad, tapos ay coffee jelly at kinabukasan na nga raw yung iba.
Mas
Maigi nga daw kasi kung nailalagay na nga daw ito sa rep para lumamig na at kinabukasan nga ay masarap na nga itong kainin.
Pinat
Pinatikim ko na nga rin kay ate ang ginawa kong macaroni salad mga mare at approve na approve nga sa kanya at napakasarap nga daw. Ang sumunod naman namin ginawa itong coffee jelly at pinalamig nga muna namin itong gulaman bago nga namin in-slice.
Ang
Sampung pack nga ng Mister Gulaman ang ginawa namin at sa paglalagay naman ng kape, depende na rin naman sa inyo kung gaano kapait ang gusto nyo. Pero kung ako nga ang tatanungin mga mare, mas gusto ko nga dito yung maraming kape at mapait-pait nga ang lasa.
Pero Nilig
Nilagyan na nga rin namin ito ng maraming cheese mga mare at kinabukasan naman ay maaga nga kami pumunta rito dahil lulutuin na nga namin ang bilo-bilo.
Hinat
Hinati ko na nga sa apat itong aking minasa dahil apat na kulay nga ang ating ilalagay.
Mas
Masarap kasing kainin at masarap nga tingnan sa mata kapag ka maraming kulay ang ating kinakainan.
Ipinasok
Pinasok na nga ni Buyok itong mga karne na aming lulutuin mga mare at ang nanay naman ang tagagayat ng mga rekado.
Na
I-marinate na nga rin niya itong karne ng baboy para mamaya nga daw eh basta ko na nga lang lulutuin.
Kaun
Unti nga lang itong karne ng baboy kaya naman napakadali nga lang nitong lutuin. Hindi man ako expert sa maramihang lutuan pero pagka ganito lang naman karami ay kayang-kaya naman natin iyan.
Hindi Na
Marinate na nga ng nanay itong aming ihamonado at alam nyo ba mga mare na isa nga iyan sa mga paborito kong ulam kapag ka may piyestahan bukod nga sa minudo.
Ang
Una nga muna naming lulutuin mga mare ay minudo kaya ayan at pinrito ko nga muna ang hotdog. Kapag naman ay marinate na nga ang karne ng baboy mga mare na pagkakadali na nga lang itong lutuin at magdadagdag ka na nga lang ng mga kulang pang rekado.
Dog. Kagaya
Kaya na nga lang nitong minudo na niluto ko mga mare, halos na ilagay naman lahat ng rekado nung naimarinate ito kaya naman nagdagdag na nga lang ako ng iba pa kagaya na nga lang halimbawa ng mga patis, yung mga pampalasa gayon. Tapos kaunting halo na nga lang ito at kaunting pakuluan pa ay pwedeng pwede na nga natin itong hanguin.
Tapos
Ito nga mga mare at nagbuena mano na nga agad sinabuyok sa pagkain dahil wala nga raw silang taos ngayon at banglakas nga ng hangin.
In
Mabuti na lang talaga mga mare at may handaan nga dito kila Tita Pearly kaya naman patay kalan nga kami ngayon.
Min
Char. Kapag kasi may handaan dito sa aming pamilya mga mare, open na open nga kami pumunta at tumulong at parang kami na nga rin ang may pahanda.
<laughs> Pagkada
Luto nga ng minudo mga mare, binahugan na nga ito ng kanin at yan nga ang pinakamasarap dito.
Ang to
Tawag nga niyan dito sa amin ay bahugan at yan nga ang madalas kainin ng mga nanunulungan para nga daw hindi masayang yung mga tirang ulam sa kawali. Sunod ko namang isinalang itong hamonado mga mare at ganong proseso pa rin naman, kaunting pakuluan at kaunting haluan na nga lang ay pwedeng pwede na.
Ang sali Dito
Ito nga sa amin ay naimarinate na talaga ang karne ng baboy para mas ma-absorb na nga yung mga rekado at mas madali na nga ang proseso ng pagluluto. Hindi nga rin pwedeng mawala ang isda kapag nga kami ay may bisita dahil yan nga ang number one nilang hinahanap.
Hindi
Syempre dahil nakatira nga kami sa isla.
Gan
Handa nga rin ng Indian mango ang Tita Pearly para sa mga bisita Dahil bandaming ang puno ng Indian mango dito sa amin.
Maya
Maya-maya pa inaluto na nga ang hamonado, kaya naman dinala na nga namin ito ng nanay doon sa kwarto. Ang huli naman naming niluto ay ang ginataang bilo-bilo at ito nga ang pinakaantay ng lahat.
to. Sob
Sobrang sarap kasi nitong merienda mga mare at ang ginagawa ko pa nga dito ay nilalagay ko nga ito sa rep at para nga siyang nagiging ice cream.
nailagay
Ilagay ko na nga dyan ang gabi, kamote at ang saging, tapos ay sinunod ko na nga rin ang langka para mas lumasa na nga ito. At nang kumulo na nga ito mga mare at lumambot na nga ang ating kamote at gabi, nilagay ko na nga rin ang asukal at ibinuhos ko na nga rin ang ating bilo-bilo.
to. Malo.
Malalaman mo nga luto na ang bilo-bilo kapag ka naglutangan na nga itong lahat.
Hari.
Harina nga ang ginawa namin pampalapot para kahit lumamig nga siya ay hindi nga siya lumabnaw. Nailagay ko na nga rin ang kakanggata mga mare at nagdagdag pa nga kami ng dalawang lata ng gatas para mas luminamnam nga ito. Hindi nga kami sanay sa walang kulay na ginataang bilo-bilo mga mare at parang napakatamlay ngang tingnan, kaya naman nagdagdag na nga kami ng food color na kulay violet.
Ito.
Parang nakukulangan pa nga kami sa gata ng niyog mga mare, kaya naman nagdagdag pa nga kami ng dalawang Coco Mama.
Let.
Maya-maya nga lang mga mare, nagkarami na nga rin ang tao, kaso nga lang ay hindi ko na nga nabidyohan dahil nalobat nga ako, pero syempre hahabol pa nga tayo. Siya nga ang tiyahin ni Buyok na may birthday ngayong araw mga mare, at sixty-two years old na nga siya pero mukha pa nga lang siyang fifty.
Yo.
Siguro ganun talaga kapag ka nakakaluwag-luwag sa buhay yan eh.
Kaya.
Kaya naman kung nakarating nga kayo hanggang dito sa dulo at kung nagustuhan nyo nga ang video na to ay baka naman pa-heart at pa-share. At syempre pa-follow na rin po. Yun lang mga mare, maraming salamat sa panonood. Ani.